Magluluto tayo ng burong burongkanin na may tilapia. Ito, nagigisa na ako ng bawang. Lagyan natin yung sibuyas, yung kamatis. Lutuin muna. Lagay na natin yung buro. Hayaan muna natin masangkot siya. Lagyan natin ng konting paminta, chili powder, at konting asukal. Lagyan natin ng tubig. Konting suka. Yan, lutuin mo. Ayan yung buro. Dapat ganito lang ka lapot. Yung lapot niya kasi pag lumamig, titigas. Yan, luto na yan.